So mayong adlaw mga laagan no, niya taron sa Sitio Lagdik. So nato ang mga backup diri oh. Good day, Lantapanon. Una pa ang kinatibuk-an tang salida sa proyektong atong nalaagan. Shout out ni Mr. Mark Landasan nga naagian sa laagan atol sa atong video documentation sa ibabaw nga bahin sa Sitio Lagdik, Bantuanon. Bueno mga laagan, for today's video documentation, ang implementation sa 200 million pesos nga road concreting nga siguro kong sadya ang mga mag-uuma. Nagkadaiyang produkto sa kaumahan, daling mapagawas bisan sa ting-init man o ting-ulan. Sa nalaagan, luag ng dalan nga gipreparahan aron mapadayon ang proyekto gikan sa nasudnong pagamhanan nga napatuman sa Lantapan. Duha ka hugna ng proyekto sa parehang pondo nga gitinguhang moabot na sa Sitio Katiguman sa Capt. Juan, diin daghang produkto sa kaumahan. Naobserbahan usab ang two concrete lanes nga mudangat sa dili moubos 800 metros ug laing one lane nga duol 200 metros. Uban ko mga silingang laagan nga mapadayag ang proyektong ihatod ko diha sa inyong salidahanan sa gadget nga inyong gihuptan.
Naa ta karon sa implementation sa National Agency Farm to Market Road o Access Road nga ani ana portion sa may Barangay Bantuanon. So atong makita i background na to ang perte kaluag nga dalan. Mao ni ang dalan nga implementation ongoing karon nga gipreparar para sa road concreting. Babaw na ni nga bahin sa may Sitio Kiigo ug giingon nilang Lagdik. Ayan, so mo ni no ang ato ang giagian og diversion og access road diri sa may ibabaw nga bahin na sa Bantuanon. So mo ni ang mukabat sa 200 million pesos ang kantidad sa allocation gikan sa National Agency sa may Department of Public Works and Highways. So mo ni ang dalan no nga access road. So kini nga dalan naa tas tunga-tunga no, ang ibabaw ani nga bahin is ang Capt. Juan. Magtagbo didto ang laing project nga road concreting. So mo ni no atong na background ang Farm to Market Road og access road. Gani ato sad ning na document ang pagsugod nini dito sa ubos nga bahin sa may sentrong bahin sa Bantuanon. Isumpayan nini ang project usab sa ELCAC kaniadtong milabay nga tuig. Og kini pod nga dalan access road ni padulong ngadto sa may Sitio Pinamangguhan sakop sa Capt. Juan hangtod na sa Block 2. Naa ta Sitio Lagdik din ato ang gi-update ang project implementation sa Department of Public Works and Highways. Din nahisakop ni sa Barangay Bantuanon. Ning ato ang gilagan karon kay kamulo ang ilahang preparasyon. No? Naa natay naagian nga more or less 800 meters, so naka double lane na. So ato ang naagian ganiha sa ubos nga bahin kadtong naay pinyahan gani na capture sa ato ang aerial footage. Naka-connect ni gikan sa National Highway padulong na gid diri no, kay kining National Highway naagian pod ni og initially nga road concreting nga kini ang barangay road upgrading to road concreting.
Sa miaging programa sa DILG nga ELCAC. Nungdan nga diri po dayon gisumpay ang regular infrastructure sa Department of Public Works and Highways nga giimplementar pod nga ang barangay road or a provincial road upgrading to road concreting. Muna atuang nahibaw-an, no, nga niya dagi diri sa may Sitio Lagdik, sakop sa Bantuanon. So ato ang gi-capture ang posible nga maagian nga balay is more or less mga napulo. Ato ang nakita nga wala pa gyud giagian pod sa ato ang kontraktor gumikan kay kamulo pa pod og preparasyon. So, posible nga iulahin nila ning mga maigo unya nga mga Pinoy-anan diri sa Sitio Lagdik. Ato ang kanunay nga gi-update ang project implementation sa Department of Public Works and Highways gumikan kay nasulod man pod kini sa lungsod sa Lantapan. So mo ni, no, ang kalambuan sa lungsod sa Lantapan nga posible nga mapalambo na sab ang ekonomiya diri kay mas dali na ang access dayon sa ato ang mga mag-uuma, labi na sa pagpagawas sa ilahang mga produkto sa kaumahan.
Kung bag-o ka sa atong documentation sa project update sa atong nahimutangan, pwede ninyo i-follow o subscribe sa FB page o YouTube channel nga Laagan sa Bukid aron ma-update ka sa tanang mga katikaran nga mapadayag sa katawhan ang mga proyektong gipatuman gikan sa pagamhanan. Gikan sa nasyonal, provincial ug ang lokal kansang tumong ang tingusbawan ngadto sa molupyo ug mga mag-uuma.